Humarap na si Direk Lauren sa kapulisan para sampahan ng reklamo itong si Xian Lim sa sunod-sunod na pagbibigay ng perwisyo kay Kim Chiu, pati na rin sa partner nito na si Paulo Avelino. Ibinahagi ng head of director ang ilang ginawa ng mga ebidensya. Malakas ang laban dahil kitang-kita sa C C T V footage ang mga kaguluhan. Samantala, kasabay naman ng mga pagrereklamo kay Xian Lim, ang mga haters ni Kim Chiu ay tila sigeng paglalabas ng opinyon. Kinukonsinti ang mga kalokohan ni Xian. Kesyo lumaki daw umano ang ulo ng aktres, kaya kahit si ex hindi mapagbigyan na kausapin man lang. Awang-awa pa sila sa nangyayari ngayon kay Xian Lim. Giit naman ng mga KimPau supporters, bakit maaawa ka kay ex? Bakit? Naawa ba siya noong siniraan sa mga interview at iniwan na walang kalaban-laban si Kim Chiu? Si Kim Chiu lang naman ang biktima rito. Masyadong hugas kamay yan si ex sa mga nagawa niya. Maling-mali na pagbigyan pa ng pagkakataon. Tama nga ang ginawa ni Direk Lauren. Ipaalam na sa kinauukulan. Kaysa naman marami pang masaktan at mapano pa ang aktres. Kung kayo ba ay babae, tapos iniwan kayo ng walang maayos na dahilan, madudurog ka. Kitang-kita naman na halos pumayat ng husto noon dahil broken-hearted siya at napabayaan ang sarili. Ngayon na okay na okay naman na si Kim Chiu, bigla na lang ulit na nagpaparamdam. Anong say ninyo rito sa panibagong mainit-init na update?